Mga Awit, Chapter 57. Maawa ka sa akin, O Diyos, mahabag ka sa akin, sapagkat ang aking kaluluwa ay nagtitiwala sa iyo. Oo, sa lilim ng iyong mga pakpak ay gagawin kong aking kanlungan, hanggang sa ang mga kapahamakang ito ay malampasan. Ako ay dadaing sa Diyos na kataas-taasan, sa Diyos na gumagawa ng lahat ng bagay para sa akin. Siya'y magsusugo mula sa langit at ililigtas ako sa kadustaan niya na lalamon sa akin, Sela. Ipadadala ng Diyos ang kanyang awa at ang kanyang katotohanan. Ang aking kaluluwa ay nasa gitna ng mga leon, at ako'y nakahiga sa gitna nila na nasa apoy. Sa makatuwid bagay ang mga anak ng mga tao, na ang mga ngipin ay mga sibat at mga palaso, at ang kanilang dila ay matalas na tabak. Mabunyi ka, O Diyos, sa itaas ng mga langit. Hayaan ang iyong kaluwalhatian ay nasa ibabaw ng buong lupa. Sila'y naghanda ng lambat sa aking mga hakbang. Ang aking kaluluwa ay yumuko. Sila'y naghukay ng hukay sa harap ko. Sa gitna niyaon sila'y nangahulog, Sela. Ang aking puso ay matatag, O Diyos. Ang aking puso ay matatag. Ako'y aawit at magbibigay papuri. Gumising ka, aking kaluwalhatian. Gumising ka, Salteryo at Alpa. Ako rin ay gigising ng maaga. Pupurihin kita, O Panginoon, sa gitna ng mga tao. Aawit ako sa iyo sa gitna ng mga bansa. Sapagkat ang iyong awa ay dakila hanggang sa langit, at ang iyong katotohanan ay hanggang sa mga alapaap. Mabunyi ka, O Diyos, sa itaas ng mga langit. Hayaan ang iyong kaluwalhatian na sumaibabaw sa buong lupa.